Isang senior citizen na residente ng Aklan ang ating tutulungan ngayong araw para sa kanyang problema sa gamutan. Ang kanyang pamilya kasi, hirap na itong maipagpatuloy dahil ilang beses na siyang naglabas-pasok sa pagamutan. Ang kanilang kwento, panoorin po natin.
Humingi po ng tulong sa inyo dahil po siya mayroong sakit.
Ito ang panawagan ng apatnapu't apat na taong gulang na si Melody Isuga para sa kanyang pitumpu't siyam na taong gulang na tiyahin na si Floralinda Ibardolasa. Kwento niya, mag-isa na lang siyang nagtataguyod para sa pangangailangang medikal ng kanyang tiyahin. Una nilang isinugod sa ospital si Nanay Floralinda Oktubre ng taong twenty twenty-one dahil sa labis na pagsusuka at pagdumi. Agad namang inilagay sa intensive care unit si Nanay Floralinda. Dito na sinabi sa kanila ng doktor na ang sanhi ng kanyang karamdaman ay ang mataas nitong sugar level. Bukod pa dyan, nagkaroon na rin ng iba pang sakit ang kanyang tiyahin at makalipas ang ilang buwan ay muli nilang dinala sa ospital si Nanay Floralinda.
Siya po ay nag-umpisang nagkasakit noong October ten. Dinala po namin siya sa ospital. Yung pangalawa po niyang ospital, sa COVID room siya. Yung pangatlo po, dinala rin po namin, eh, ganun rin po nangyari sa kanya. Pangapat po, nanginginig siya. Yung panglima po, dinala rin namin po siya kasi nawalan po ng malay. Ay, yung pang-anim po, ganun din po ang nangyari sa kanya.
Matapos na makalabas si Nanay Floralinda sa ospital, ay binigyan na siya ng mga doktor ng gamot na kailangan niyang inumin. Subalit, ang malaki nilang problema ay kung paano nila mabibili ang mga ito, gayong ang tanging inaasahan lamang ni Melody ay ang kinikita ng kanyang mister bilang isang magsasaka sa kanilang lugar. Sa ngayon ay hindi na rin umano makatayo si Nanay Floralinda at lagi na lamang nakahiga. Nananawagan siya ng tulong sa Malasakit at Work na mabigyan sila ng financial assistance para maipagpatuloy pa nila ang gamutan ng kanyang tiyahin.
At para po tugunan ang problemang yan, makakausap po natin ngayon sa kabilang linya si Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List. Congressman, magandang hapon po.
Ah, magandang hapon po sa inyo at sa mga uh, sumusubaybay sa iyong uh, palatuntunan.
Opo, ano po ang uh, maaari nating maitulong at maibigay kay Nanay Floralinda?
Opo, tulungan po natin. Bibigay po niya yung natin yung kailangan niya yung ngayon.
Opo, kasa-
Papada, papatawagan ko siya sa aking staff para po makipag-coordinate sa kanya.
oh.
Huwag po kayong mag-alala, tutulungan po namin kayo.
O, kasama na po dyan, Congressman, yung po sanang kahit isang buwan muna nagamutan, ano ho?
Opo.
Para kay Nanay Floralinda.
Opo, opo.
Opo, ano po ang nais niyo pa rin idagdag at nais niyo sabihin sa kanya po?
Opo.
Eh nga po, sa tutulungan po na, namin, natin sila, ah, ipaalam lamang sa inyong programa kung ano pa yung mga pangangailangan at uh, tutulong po tayo.
Alright, sige po. Maraming maraming salamat po sa inyo, Congressman.
Okay. Okay.
Hanggang sa muli po.
Okay. Opo, salamat po.
Yan, magandang hapon po. Yan po si Congressman Rodolfo Ordanes ng Senior Citizens Party List na mabilis na tumugon sa problema ni Nanay Floralinda. At sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayo magpadala ng iyong mensahe sa ating official Facebook page, P T V, Malasakit at Work. Maaari kayo mag-message sa P T V, malasakit at work at gmail dot com. Huwag niyo rin pong kalimutang i-like, i-follow at i-share ang aming page. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work.